Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang programang Kamalayan at kayo po ay nakikinig sa inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At sa atin hong pagpapatuloy sa ating pag-aaral ay pag-uusapan natin ang mga life shapers. Ano ho ba yung humuhubog sa ating buhay? Sa nakalipas na mga pag-aaral ay natalakay po natin ang tungkol sa mga desisyon at saka siyempre sa mga tao na umiimpluwensya sa ating buhay. Kaya paminsan po napapansin natin na bagamat ang desisyon ay bumabago nga ng buhay, eh hindi po ito palaging positibong pagbabago. Dahil meron pong mga pagbabago na sa halip na magpasulong, eh nagpapaurong. Kaya minsan mapapansin niyo po, merong good start pero bad finish. Ano po at bakit? Dahil yun nga, lumilikha tayo ng mga kompetensya sa ating priorities. At isang magandang halimbawa nga niyan yung binanggit po sa Parable of the Sower na kung saan ating makikita na meron pong nalaglag sa matinik at ang sabi nga sa English translation, the busyness of life and the lure of wealth. Okay, yung pong kaabalahan at saka yung paghahangad na yumaman ang naging dahilan kung bakit ito po ay hindi nagkaroon ng bunga. So, ang isang mahalagang dapat nating makita sa puntong ito, yung katotohanan na hindi dahil nakapakinig ka, eh namunga ka na. Opo, paminsan ko kasi para bang yun ang nagiging objective eh, no? Yung makapakinig. Siyempre mahalaga po yun at hindi natin inaalis na yan po ay bahagi ng paglago at parte rin naman yan ng masasabi nating susi sa kaayusan ng buhay, subalit hindi nga doon nagtatapos. Kasi paminsan po, halimbawa, on a given Sunday, paminsan ang nagiging objective po ay makarating sa church, makapagsimba, makapakinig. At yun na mismo ang tinuturing na tagumpay. Well, tagumpay po yan, pero hindi po doon nagtatapos sapagkat sabi nga natin eh, kailangan may aplikasyon pa, di ho ba? Kaya paminsan nakapakinig, pero sa dami ng kaabalahan, sa mga nagbabangga ang mga priorities, may pagkakataon po na yung napakinggan, napakabilis ding malimutan, o kaya may mga pagkakataon na yung ating napakinggan ay hindi rin naman nagdulot ng pamumunga. Kaya mahalagang makita yung pamumunga. Ano po? Kasi another level ng challenge yan eh. Kaya sa ating nakalipas na mga tinalakay, pinag-usapan natin, nandyan po yung mga commitments, mga pinasok nating relasyon, transaksyon, na paminsan po lumilikha ng competition sa dapat nating gawin. If you remember, sa Hebrews chapter 12 verse 1, ay meron pong mahalagang hamon at paalala na binitawan sa atin. Ano po? Ito ay sa konteksto din naman ng paglago at pagpapatuloy. At pagka natutunan natin ang prinsipyong ito, ay magiging mas maayos ang paglago. Ang sabi po ng Hebrews chapter 12 verse 1, "Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us." So kung papansin ninyo ang sinasabi ng talatang ito, ay makikita po ninyo yung hamon eh. Strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. So paminsan, madaling unawain yung kasalanan na dapat tanggalin. Ano po? Bagamat hindi ganoong kadaling tanggalin ng ibang mga kasalanan sa buhay ng isang tao. Pero ang isang hindi natin namamalayan dito, yung pong tinatawag na weight that slows us down. Ito po yung mga balakid sa ating paglago, mga bagay na nagpapabagal sa ating pag-usad. At paminsan, yan ang naidadagdag natin sa ating buhay. Meron pong mga bagay na dahil hindi natin inaalis o kaya naman ay hindi natin pinagtutuunan, they slow us down. Maaaring hindi naman necessarily sinful, pero ito po ay nakakaapekto sa ating spiritual progress. So, in that sense, maaari pa rin natin siyang maituring na mga bagay na hindi nakabubuti sa ating buhay espiritual. Di po ba? Kaya paminsan dun pa lang sa aspeto ng kasalanan, problemado na eh. May mga bagay na dapat pagsisihan, na pinagpapatuloy, dapat talikuran at alisin, pero pinananatili. Pero ang malaking hamon nga dito, mga kapatid, paano ba natin lalampasan ito? Lalong-lalo na paano ba natin aalisin yung mga balakid na ito, di ho ba? So, isa yan. And then, ang isa pang problema, yung pong mga taong pinapahintulutan nating magkaroon ng malaking impluwensya sa ating buhay. Kaya nga sa 1 Corinthians 15:33, ang sabi nga doon, bad company corrupts good character, na basically, ang pinapakita sa atin, yung magandang simulain ay pwedeng negatively ay maapektuhan ng mga maling tao.
Yung tamang gagawin ay maaaring maging mahirap at komplikado pag maling tao po ang nasa buhay natin. So we have to be mindful. Sino ba yung mga taong pinapaligid natin sa ating sarili? Anong klaseng impluwensya ba meron sila sa ating buhay? Di ho ba? Sapagkat pag hindi natin pinag-isipan ito, pag hindi natin sinaalang-alang ito, may mga pagkakataon na magugulat ka na lang. Alam mo yung tama, gusto mo yung tama, pero dahil sa komplikasyon ng mga maling relasyon, eh ayan, tayo po ay nahihirapan. Kaya kinakailangan din sa isang mananampalataya na talagang pag-isipang maigi. Ano ba yung mga bagay na umaapekto sa ating pananampalataya at ano ba yung mga tinatawag na komplikasyon na bunga ng relasyon? Dahil yan po ay magiging hadlang din sa ating paglago eh. Yung sinasabi nilang, hindi ko naman talaga gagawin, kaya lang, yan. O kaya yung ayoko sana, kaso lang, o, wala daw akong pakisama. O yan na, mapapansin niyo po, yung tama, hindi mo nagagawa, yung mali, napapadali, eh kasi nga maling tao po ang nakapaligid sa ating buhay. Now, sa ating pag-aaral ngayon ay pag-uusapan natin ang isa pa sa masasabi nating napakalaking factor sa paglago natin sa buhay espiritual. Ito po yung ating mga habits, no, whether good or bad, they affect our lives, definitely. Now, ang interesting po sa habit, pag tiningnan natin yung definition, ano, sabi ganito, a habit is a thing done often and hence usually done easily. An act that is acquired and has become automatic. So lahat ng tao may habits, no, whether good or bad. Pero ang point po dito, isang bagay na paulit-ulit mong ginagawa, to the point, sabi nga, na madali nang gawin. <laughs> Ano? Abay, naalala ko ho noon, merong kasabihan, di ba? Early to bed, early to rise. Paminsan may mga tao na struggle sa paggising at sabi nila, ang hirap-hirap gumising ng maaga kahit na desirable sana para marami kang ma-accomplish very early in the morning. Pero ang isang malaking problema nga mga kapatid ay kung hindi ka naman sanay matulog on time. Yung katawan mo hindi sanay eh. So ang nangyayari po, may mga pagkakataon na masosobrahan ka sa tulog o makukulangan ka dahil nga walang rhythm yung iyong katawan. So yung habit is very essential dahil ang ganda ng definition eh, usually done easily or it has become automatic.
Now, keep in mind na ito po ay acquired na pagkilos, acquired behavior. Sinanay mo ang sarili mo para mangyari ito. Yan po ang ibig sabihin niyan. Kaya napakahalaga sa isang mananampalataya na ma-evaluate, kumusta yung mga habits ko? Meron ba tayo mga habits na nagpapahirap sa ating pagsunod? O meron ba tayong mga habits na kailangan i-develop para lalong maging madali ang pagsunod sa ating Panginoon? I remember one time, meron po akong nakausap na gustong-gusto niya. Sabi niya, "Pastor, gusto ko yung bago umalis ng bahay ay meron akong time for devotion and prayer." So ang tanong ko po ay napakasimple, bakit hindi mo magawa? Ang sabi niya, hirap na hirap akong gumising ng maaga, Pastor. Sabi ko, bakit? Sapagkat ang sabi niya, madaling araw na ako palaging natutulog. At ang tanong ko pa rin ay bakit? At yun nga, napag-alaman na kadalasan po ang cellphone ay katabi. No? So usually pagka may nag-chat, pagka merong nakita, minsan scroll at mamaya po ay hindi na natapos. So bandang huli, ano pong nangyayari? Doon na yung attention mo. So hindi ka makadevelop ng right habit. Pero pansinin niyo po, pag na-develop mo yung mga habits, hindi ba, paminsan kahit na sabihin mo ng inconvenient para sa iba, sa'yo napakadali eh. No? Halimbawa, may mga tao po na habit nila ang maligo araw-araw. No? Tayo mga Pilipino, kilala tayo dyan, lagi tayo naliligo eh. Pero pagka ikaw po ay nasanay na araw-araw naliligo, kaya mainit ang panahon, maliligo, kaya napakalamig ng panahon, maliligo. <laughs> Bakit? Kasanayan mo eh. May mga tao namang hindi sanay na araw-araw naliligo. O ayan, <laughs> kaya tuloy mapapansin mo, may mga times na maginhawa sanang maligo, ayaw maligo. Kasi hindi nga naging kasanayan. Makikita niya, lalo na sa mga maliliit na bata, di ba? Paminsan po ay kinatatamaran pa yung dapat ginagawa. So, sa atin as Christians, we have an obligation, responsibility, na i-develop ang tamang habits. Kasi gustong-gusto ko rito, no? An act that is acquired and has become automatic. Isang bagay na kinasanayan mo na to the point na hindi ka na nahihirapan. It is almost automatic. At sa Bible po, tinuturuan tayo na baguhin ang ating pananaw. We learn to develop the right habits for the right reasons. Okay? Kasi ito minsan ang problema eh. We don't have the right habits para sa mga tamang bagay. Sometimes, ang nadidevelop po, wrong habits or bad habits, kaya nagpapahirap sa dapat gawin, and then we develop the right habits for things that distract us. No, halimbawa, Pagdating sa spiritual discipline, ang daming bad habits. Pagdating sa hobby, sa work, nako, ang daming good habits. Oh. Ibig sabihin, kaya natin mag-form talaga ng habit. Kaya lang, ang problem, are we forming the right habits for the right things? So yan ang question. Hindi po yung kakayahan, kaya natin. Pero ang malaki at mahalagang katanungan dyan, are we forming the right habits for the right reason? So yan po ang gusto nating makita. Yan po ang gusto nating i-develop sa ating mga sarili. Ano po? The right habits for the right reason. So tingnan po natin, paano ba natin i-develop ito? Now, sa Romans chapter 12 verse 2, ang sabi rito, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Now, anong kinalaman sa habit ng passage na ito? Well, ito po ang kailangan nating makita rito. Ang passage na ito talks about behavior. Di ho ba? Yung ating mga pagkilos, paggawa. At sinasabi niya sa atin na yung behavior na ito ay produkto ng ating pag-iisip. What we believe will determine how we behave. Now, ang isa pang bagay na kailangan nating makita, yung ating behavior kadalasan po ay hinuhubog ng mundo na ating ginagalawan. Kaya nga, mapapansin nyo, sabi ko nga kanina, may mga times na kung ano yung hindi dapat maging priority, doon tayo nag-develop ng mga right habits, samantalang sa mga bagay na dapat maging prioridad, doon naman tayo nag-struggle sa pag-form ng right habits, di po ba? Kaya kailangan mabago yung isip so that we can see God's will, that which is good and pleasing and perfect. So, pag nakita natin kung ano yung tunay na mahalaga, then we will form habits based on what is truly important. Kaya nga kung mapapansin nyo, yung mga Bible characters na talagang mightily ginamit ng ating Panginoon, they have the right habits. Kaya makikita natin sa kanila ang kanilang pagtatagumpay. Kaya tayo din, as believers, ang malaking question po, do we have the right habits? Ano po? So, tingnan natin, unawain pa natin. Ang isang bagay daw to be able to determine kung paano tayo magkakaroon ng right habits is to identify primary and secondary causes of habits. Ano po? Ano ba yung pinanggagalingan ng ating habits? So, God's command, for example, do not steal, means that we must cultivate the habit of being honest in all things. So, ibig sabihin po, yung do not steal na yon, masusunod mo ito if you cultivate the habit of being honest in all things. So, yung habit po na pagiging tapat sa lahat ng bagay, ay kailangan nating maging kasanayan. Hindi lang yung iniisip mo, wag ako magnakaw, wag ako magnakaw. Ang iniisip natin dapat ay maging tapat, no? Yung positibo. Naalala ko tuloy, no? Paminsan daw ang problema, hindi talaga natin sinasabuhay o kaya yung isinasaloob itong mga sinasabi ng Panginoon. Kaya paminsan, hindi natin gagawin yung pinagbabawal pag nasa church, pag nakikita ng ibang tao, pag may nagmamasid. Yan ang problema. Nagiging inconsistent. So the reason for not doing something is not really love for God. The reason for not doing something is because people will see. Malaki ho ang kaibahan. Although sa behavior, halos parehas, pero pagdating po sa tunay na katayuan, mapapansin mo napakalaki ng kaibahan. Yung mga taong hindi gumagawa ng mali dahil makikita ng iba, so tingin natin mabait sila dahil hindi sila gumagawa ng mali pag nandun tayo. Pero yun nga, pag ang motivation mo is not really love for God, ang mangyayari po dyan, you will live in hypocrisy. Basta kung ano yung hindi nakikita, eh okay, tago mo yun. At kung ano yung nakikita, doon ka magpakabuti. Hindi po ganun ang gusto ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon is consistency. So, in other words, pag sinabing do not steal, hindi lang po yan dahil baka mahuli, baka may makakita, dahil baka tayo po ay masira. Hindi po. This should be done because we love the Lord. So, kinakailangan i-develop po yung ating habit of putting off our old nature. Kasi sa Christian life, if you remember sa Galatians 5:17, ang sabi ron, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit wants to do things that are opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Naglalaban sa buhay natin. So dahil sa mga naglalaban, nagbabangga ang mga prioridad na ito, ano pong mapapansin natin? Yung nagbabangga ang kaloobang ito, eh tayo po ay nagkakaroon ng struggle. So yung do not steal is a product of developing the habit of loving the Lord, obeying the Lord, and nurturing our spiritual life. Dahil ang totoo po mga kapatid, tayong lahat ay merong sinful nature. Now, kung kailan magiging matagumpay ang sinful nature sa atin, eh depende ho kung gaano mo nino-nurture yung iyong spiritual life. If your spiritual life is weak, then it's very easy to give in to your sinful nature. Kaya nga, ang challenge po rito is develop the habit of nurturing your spiritual life so that you can obey that command, do not steal. Nakuha niyo po yung point? Hindi lang po ito basta wag gagawin, kundi do you have the right habit to prevent you from not stealing? Do you have the right habit to strengthen yourself so that you can actually resist yung pong desire to steal or tendency to steal? Yan po ang point eh. Ang issue kasi hindi lang yung alam mo ang bawal, hindi lang yung nag-a-agree ka na bawal, but the question is, do you actually have the capacity to resist? Kaya ba? At yung kakayahang iyon ay produkto po ng right habit of nurturing your spiritual life. Kaya nga, kung mapapansin niyo po, maging ang Panginoon, hindi ba, nung tinawag niya yung mga apostol, eh, pinapaliwanag niya na kailangan gawin niyo akong priority. Kasi pag hindi, eh, mangyayari dito, pag nandun ang Panginoon, susunod. Pag wala ang Panginoon, hindi susunod. Ito pa po, no, dito sa Mark 7:20-23, and he said, what comes out of a person is what defiles him. For from within, out of the heart of man come evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, envy, slander, pride, foolishness. All these evil things come from within and they defile a person. So pinapakita sa atin yung mas malalim na pinagmumulan, di ba? Ano yung malalim na pinagmumulan? Meron tayong sinful nature. So again, kaya pamisa napapansin nyo, alam naman yung tama, alam naman yung bawal, alam yung hindi dapat, and yet bakit hindi matanggihan? Hindi mapagtagumpayan, hindi matalikuran? Kasi po ang mas malalim na issue doon is, do we have the capacity to actually say no? And we develop strength spiritually, we can say no with conviction if we are strong spiritually, if we have developed the habit of nurturing our spiritual life. Kaya paminsan mapapansin mo, may mga times na you're able to say no to sin, may mga times na very vulnerable sa kasalanan, at bakit nga ganon? Ang kasagutan, ang kadahilanan po ay dahil may mga times na mas malakas tayo spiritually, may mga times naman na nane-neglect natin ang ating spiritual nurturing. At pag na-neglect po natin yan, we become very, very vulnerable. So, kailangan alam natin what goes on from within. Sabi nga ng isang author, ang isang malaking challenge daw po ng isang mananampalataya is to understand himself.
Kailangan maunawaan natin yung tendencies natin. And by understanding our tendencies, we are able to develop the right habits so that we can be stronger spiritually and we can resist yung pong ating mga udyok ng kasalanan sa ating buhay. Ganun ka-importante, ano mga kapatid. Kaya po, sana maging maliwanag sa atin ito at makita natin, no? Kung kaya natin mag-form ng tamang habits for our sports, for sometimes kahit sa physical appearance lang, di ba? Yung mga may habit ng fasting, di ba? Yung not the spiritual type, kundi yung intermittent, o kaya yung habit of exercising regularly. Eh kung yan nagagawa natin, the question is, ano yung ginagawa nating habit to strengthen our spiritual life? So if you know na yung spiritual life is important, then we must develop the right habits for what we truly consider as important. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, mga kapatid, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.